Will never forsake us. Amen. Hallelujah. Palakpak ng malakas sa Panginoon. Amen. Hallelujah. Tayo po ay manalangin. Panginoon, napakabuti mo, Lord. Napakabuti mo sa bawat isa na nandito at sa aming mga kapatiran, sa lahat ng nilalang, Lord. Isa ka ngang walang katulad, Lord. Ikaw ang hari ng mga hari. Ikaw ang Panginoon ng mga Panginoon, O Lord. Nararapat na ika'y sambahin, Lord. Salamat, Lord, sa iyong presensya sa, baw- sa bawat isa. Salamat sa presensya dito sa room na ito kung saan kami ay nandito. Dalangin namin, Lord, ang bawat bakanteng upuan na ito, Lord. I speak blessing and I speak new soul, O Lord God, na uupo sa bawat bakanteng upuan na ito. We're few in numbers, yes, but we are more sa iyong paanan, Lord. Salamat, Lord, sa pag-sustain sa amin sa buong linggo. Salamat sa kalakasan, Lord. Salamat, Lord, sa sitwasyon na meron kami. Maayos man o hindi, you never for, forsake us. Hindi mo kami pinabayaan, Lord. And we thank you, Lord, sa mga taong ginagamit mo as a channel of your blessings, Lord. Thank you, Lord. Tunay nga na ikaw ay dakila, Lord. At sa umagang ito, sa araw na ito, Lord, inaalay namin ang araw na ito sa iyo lamang, Lord. We fix our eyes on you, Lord. Ikaw lamang ang aming nakikita, not sa mga bakanteng upuan na ito, Lord. Not because may mga nasasabing iba, but Lord, ikaw lamang ang aming nakikita. Wala nang iba, Lord. Thank you, Lord, for fixing our eyes, fixing our hearts, Lord. And whatever, Lord, ang mga unrighteousness sa puso namin, tanggalin mo, Lord. Ano man, Lord, yung mga doubt sa isipan namin, tanggalin mo ito, Lord. Palitan mo ito, Lord, ng puso na ma- mapagmahal, Lord. Palitan mo, Lord, ang aming isipan na ikaw lamang, Lord, ang aming makikita. Ikaw lamang, Lord, ang aming mamahalin. Wala nang iba. Hindi ang mundong ito, Lord. Salamat, Lord, sa pagre-remind sa amin na in every situation na meron kami, maayos man o hindi, there's something beyond sa sitwasyon na yun. It's either redirection, it's either rebuilding sa aming faith sa iyo, Lord. Kaya naman this morning, huwag mong i-allow, Lord, na lumabas kami sa room na ito empty but filled with your Holy Spirit. Thank you, Lord, for your word. Ngayon pa lang inaangkin na namin ang katagumpayan ng service na ito. We thank you, Lord, and we honor you in Jesus' name. Amen.